Ayan, sagutin mo nga yan.
Kabisado mo ba yun?
Ilabas mo ang Doberman, ang Bulldog, ang German Shepherd at ipalapa mo ang tatlong baklang yan!
Doberman? Aso yun, di ba?
Kayo din!
Ay, nak, we love you.
Opo, ma'am.
Halika na, bilisan niyo, dahil bilisan niyo.
Dali, Yaya!
Kain tayo yan. O, sige na.
Manang!
Oo, nak, sige ha. Babalik ako. Babalik ako. Dahil yung aso! Dali! Takbo, bakla!
Ama, meron po ba tayong aso?
Wala. Pasok na, anak.
Aling Adyang, marunong po ba kayo mag-basketball?
Sige, pero tatapusin ko muna itong ginagawa ko, ha? Pagkatapos, laro tayo.
O, sige, dito na, dito na. Ayan, ayan. Ayan, o, ito na. O. Nakikita mo ba yung anak ko? Psst. Psst. Ako magaling mag-basketball.
Pa!
Anak! Diyos ko, Diyos ko. Anak ko, Diyos ko, miss na miss kita, anak!
Pakis mo na.
Kamusta ka na? Ha? Diyos ko.
Mga ayos niyo.
Ano ka ba? Gimmick itong tawag dito inaanak kasi para di tayo mahuli ng bulong mong nanay.
Anak, kumusta ka na? Miss na miss kita, anak ko. Mahal na mahal ka ni Papa. Kumain ka na ba? Ha? Ito, nagdala ako ng cupcake. Favorite mo to, di ba? Oh, sarap. Ha?
Sobrang miss din kita pa. Ayayin niyo na po. Pag nasa wastong edad na po ako, sa'yo po ako sasama.
Anak, 7 taong gulang ka pa lang. Yung wastong edad parang 18 anyos yun. Ilang taon na ako nun, di ba?
74.
<laughs> O ayan, ba't ka tulak na ng wheelchair?
Oh, at least ako, buhay pa ako nun. Kayong dalawa, inuuod na.
Mali ka. Ngayon pa lang, inuuod na.
Mali! Inaanay. <laughs>
Anak!
Manang? Manang, anong niluluto nyo?
Ma'am, sinigang na baka, kalderetang baka, at piniritong tadyang ng baka.
Manang, hindi kaya umatungal tayo ng parang baka niyan?
Eh, ma'am, paborito daw po kasi ng bata, sabi ni sir.
Sige. Manang? Sino kausap ng anak ko?
Ay, ay!
Sinasabi ko na nga ba at gagawin niyo itong mga bakla kayo ang mag-akyat bahay?
Ma, dinalaw lang po ako ni Papa.
Namimiss ko lang yung anak ko.
Wala kang anak. Bakla ka, hindi ba? Kaya wala kang karapatang magkaroon ng anak.
Takpan niyo tenga ng anak ko.
Tomas.
Bakit po?
Baka ang sinasabi mo ay ang magulang na nagluwal ng sanggol na ito sa mundong ito. Oo, ikaw yon. At hindi lang yan.
Pati ang nag-iwan sa kanya para mag-Japan, kahit hindi pa siya nakakakita dahil bagong panganak. Ikaw rin yon. Pero ang nag-alaga sa kanya sa loob ng 7 taon, nag-aruga, nagmahal, hindi ikaw yon. Ako yon. At kung sisingilin kita sa lahat ng gastos, kasama ang pagpupuyat, pagmamahal, at pagtuturo ng kagandahang asal, magagasgas ang mo sa Japan, pero hindi ka pa rin makakabayad!
<laughs> Very well said! At pare sa pala mong lipstick.
Ganda ba?
Ayan!
Manang!
Ma'am.
Ayan, sagutin mo kaya.
Kamisadong ba yun?
Ilabas mo ang Doberman, ang Bulldog, ang German Shepherd at ipalapa mo ang tatlong baklang yan!
Doberman? Aso yun, di ba?
Hindi!
Ay, anak, we love you. Halika na, bilisan niyo, dahil bilisan niyo.
Dali, Yaya!
Kain tayo yan. O, sige na.
Manang!
Oo, anak, sige ha. Babalik ako. Babalik ako. Dahil yung aso! Dali! Takbo, bakla!
Ama, meron po ba tayong aso?
Wala. Pasok na, anak.
Alam mo, hindi ganyan ang tamang atake kay Becky Natalie. Dahil siya tumayong inatama ni Potpot nung panahong iniwan natin siya.
Eh ano? Anong tamang atake, ha? Lambing-lambingin mo! Ligawan mo! Jowain mo yung bakla!
Hoy! Alam mo, wala kami naging relasyon ni Becky kahit kailan.
Pero mahal ka niya! Kaya nga inalagaan niya yung anak mo dahil mahal ka niya!
Sana naman yun ang matutunan mo kay Becky kahit konti. Ang mahalin kami ng anak mo at hindi para lang kumpletuhin ang buhay mo!
Kung ganon, aalis tayo ng Pilipinas. Sa Japan tayo titira. Doon natin palalakihin si Potpot para hindi tayo guluhin ng baklang yon.